Ay, mamingwit tayo ng tilapia para sa mga kapatid natin Aeta. Bigyan natin. Ito. Ito. Pwede na ito. Pang ano nila. Pang ulam nila mamaya. Ayan. Pang ulam nila. Tara, pwede na yan. Wow. Sakto lang ang laki, no? Wow. Oh, para sa mga kapatid na Aeta, may misyon kami. Ibigay kami ng ayuda. Tulong. Oh, tayo sa mga ano, tusok.
Sa kanan, kanan, kanan. Yan, oh. Sa kabila, bundok. Oh, bundok. Mga tapos mga kambing. Meow, me, oh, me, oh, ya. Parang ng kambing doon. Ako ah, may basketball court. Oh, yan oh. Oh. Yan oh, yan oh. Yan, may nakatambay, may nagde-date. Hi. Hi. Ay, ayan, namatay.
Ito na mga kabayan. Bahay ng mga ita.
Ito, dito na kami. Ito.
Ay!
Bigyan natin ng mga, ano, yung mga bata.
Ah, ano, magpila ko kanong baban.
Oh, mga bata.
Oh, babay, ibaba niyo yung mga ano, tilapia, yung bigas.
Mga bata. Tige isa. Tilapia at gano'n. Oh, tisa-tisa ka na sa tilapia.
Oh, diyan bigas.
Oh, kainin niyo na rin. <laughs> Ayan, ito pang bigas.
Apo.
Magbibigyan na kami ng
Hindi.
Yan,
Maraming salamat po kay ano
Kanang mga gamit na po.
ilipat niyo ng tubig para may lalagyan kayo.
po, Manager Adrian ng Shaka Farm po.
Ah. Tara natin.
Shout out kay ano po,
Ah. Sa oh, ate. Tapos ko na.
Yan po ang bahay nila. Tatlong pamilya. Family Abuke. Ayan, si Kuya Boyet.
Maraming salamat po.
Oh, si Ate.
Maraming salamat dito po sa mga gamit na binigay niyo po, sir.
Ha?
Anakin,
Mga galon Wilkins.
Oh, ikaw ate.
Jenica, Tanduay.
Oh, kuya.
Followers niyo po.
Oh, si ate.
Po, Mariet po.
Ilikas niya, ilikas niya.
Mga gamit ng
Itugtog sa alak.
Maraming salamat po. Shout out kay Madam Lori
<laughs> Ayan.
ay, lumating mo tayo, tuloy vlogger.
po.
Anak ko do. Paano ni baru tanga.
Dapat gawa pala tayo ng tulay dito.
Wala lang kasing ano eh.
Na?
Ah, doon na lang kuya.
Oh, yan. Dito na lang dadaan.
Salamat, sir.
Ayan, ayan, ayan.
Dito po kami sa kubo. Kaya pinagluluto namin.
Oh, si Kuya, ano pangalan ni Kuya?
Si Chris Bacani, sir.
Chris Bacani. Oh, si Kuya.
Si Tandoy po Abukay po. Tandoy po Abukay.
Santi Abukay. Abuke.
Salamat dito sa
Shout out po kay Madam Lori po.
<laughs>
Maraming salamat po kay Sir Adrian. Ano po ng ano, manager po ng Shaka Farm.
Ayan, ayan.
tilapia. Kawan niya na.
Diyan po yung ano po.
Ayan.
Ano kan ulam ilikas sa timba.
Oh, si Kuya Boyet.
O dyan ka mga tanga mo ni Kuya Fernando po.
Oh, si Kuya. Ah.
Adwak.
Oh, si Kuya. Ah, nandun. Asa si Nanay?
Naliligo po.
Saan naliligo?
Magaling ba Magaling ka, mamiisip sa tilag mo.
Doon. <laughs>
Oh.
Oh, ayan, kakape na sila. Kape is life.
Anak ko doon. Nanti kita mo sa YouTube ta.
Yan.
Ay, nambay na sobrang vlogger.
Oh, bagus kita mo. Oh.
Kaya kayo tinapay.
Tinapay, tinapay, tinapay.
Tapos yung mga tilapia, lutuin nyo na para di, ano, namatay na eh.
Magtas mga binusang.
Luto namin.
Oh.
Tilapia naman.
Na.
Maraming maraming salamat po.
<laughs> Ayan.
Oh, maraming maraming salamat po kay kami po.
Ayan.
Wala man masat.
Aday.
Ito, pwede na.
Kami kulot po, wala kaming nakain na ulam.
Sa Mimi Maria. Pakarat si Marita malakas-lakas.
Inama ka, Madam Lori, maraming salamat.
Madam Gloria ti.
Oh.
Oh.
Ah, tinanap ko ang Kurugan TV di
Oh, si nanay, ano pangalan ni ate?
Tara, para bukulat ta.
Yan po si misis ko po yan.
Scholar.
Boss, misis ko.
Marisa po.
Ah, yan, asawa ni Kuya
Scholar ta.
Boyet.
Boyet.
Si Marisa.
Marisa.
Si Marisa, magaling kayo.
Ayan.
Si Madam Lori, marami nang tinulungan sa Nabuklod. Marami nang pinagawang bahay po.
Maraming maraming salamat po.
Oo.
Naniniwala ko kay Madam Lori kasi
Maraming maraming
Oh,
marami nang
salamat.
Justin!
tinulungan po yan.
Oh, sikat na tayo.
Maraming.
Kaya sana maghingi po ako ng tulong paggawa mo rin yung bahay ko na, bahay po namin.
Semento.
Tinapay, ay, pagkita.
Pakan maka.
Salamat dito sa tinapay.
Salamat po.
Ah, kaya naman magpasalamat kayo, kasama mo.
Takit salamat sa tinapay. Sige, pasalamat ko ba man?
Ayan. Ayan, may kape sila.
Tinapay.
Oh.
Nagkakape.
Ayan.
Mo ko Nakita kita sa video to.
Kain na kayo. Oh, ayan.
Opo. Yung palanggana po.
Lutuin nyo na yung tilapia, ha?
Opo.
Oh, salamat sir. Ingat sir.
Oh, ayan. Bali, tatlong bahay. At anim na family. Tatlong family.
Oh, salamat sir.
<laughs> Ah.
Sa Shaka Farm.
Ayan, dito.
Ay, ito makudit, babayam.
Tapos dito yung isa.
Sambutan sila
Ayan. Higaan doon.
Salamat po sa tinapay.
Ayan.
kutsara namin.
Welcome.
Kasi mahirap ang buhay.
Ayan. Tapos, meron pa sila dito isa. Ito, gagawing uling. Punong kahoy. Iba-iba. Ito po yung isa. Lona lang ang nakalagay. Yan. Ito po yung nahiga yung iba. Yan. Dahon na saging yung higaan. As may lona. Yan po. Nandun po sa taas yung lupa ni Boss Mac. Shout out po, Boss Mac. Po, kaso nabasa sa ulan. Yan.
Kita menanggap bukas.
Sabi mo ka na, ano, mana pagsabihan mo, bakit hindi gusto na lupa.
Na, boss.
Oh.
Gusto sana namin papamilya. Makita namin si Madam.
Abi, video.
Oh.
Makita namin personal sa harapan.
Harapan kasi gusto namin, hindi pa namin nakita siya sa harap.
Oo, eh, sabihin ko.
Masabihin mo po sa kanya para
Ayan, manawagan ka kay Madam Lori.
Madam Lori, gusto po namin
Madam Lori,
Gusto po namin makita kang personal.
manawagan, ano, pagawa sana yung bahay namin po kasi kawawa po yung bahay namin.
wala kaming yero.
Si Madam Lori marami na kasing tinulungan sa na barangay na Buklod po. Pinagawa niya yung bahay doon po. Kaya humingi po sana kami ng
Sa Sapangwak.
Sa Pangwak.
tulong po.
Oo.
Sa Pangwak.
Villa Maria, no?
O Villa Maria, marami nang tinulungan siya po.
Oo. Yeah. Oh, tapos sino mag-aaral ng grade 1? Grade 1.
Ito po.
Ilan?
Yung tatlo po.
Tatlo sila nag-aaral.
Oo.
Wala pong papel, walang bag, walang uniforme.
Ano po sana, bag at saka yung uniforme.
Oo, pero sabi, pwede na sila pumasok, no?
Oh, pwede pumasok, kaya lang sa Lunes daw po.
Sa Lunes daw po, kaya lang wala pang gamit po.
Oo, sa Lunes.
Kailangan wala pong parekpet to.
Uniform.
Okay.
Dito sa ano yata po sa banyo.
Oh.
Sa mon banyo po. Ano pong uniform kaya baydong?
Tilapia. At kara. Awa kay sakto rin
No,
<laughs>
katang.
marami itong tilapia, no? Oh. Good.
Ayan, may bibi na sila, may pato na. <laughs>
Salamat, sir.
Ayan, oh. Oh, madulas lang, madulas.
Ah.
<laughs>
Madulas, sir. Oy, putik.
Ayan. Medyo madulas lang, maputi.
Sakto na dapat.
Ayan, dito po sila kumukuha ng tubig. Galing po sa taas ng bundok ng Arayat. Dito po may sibol. Ayan. Ayan po, may tubo siya. Po, lamig ng tubig. Pwede pong inumin. Ah, po, at least may running water sila. Hindi lang sila mahirapan magigib, maligo. Inumin nila. Ito po ang four-way na tinatawag ng Arayat. Ginagawa na po, malapit na po sa papuntang Magalang Turo. <laughs> Tara na po. Yan po kalawak ang daan. Ayan.
Oh, madami pong nagpapasyal na nakamotor. Yan.